Mika supports Shine. Yan ang ipinampost ni Trixie Cervantes pagkatapos makita niya ang post ni Julia Barreto. Uh, ipinost niya po, repost ang post ni Maymay Entrata na ang post ni Maymay Entrata ay ganito. Gusto ko lang sabihin ng diretso, deserve po natin ang mas maayos na bansa. Yung buwis, yung buwis na babayaran natin dapat napupunta sa mga bagay na makakatulong sa tao tulad ng maayos na kalsada, edukasyon, healthcare at hindi lang sa bulsa ng mga nasa maling tao. Naalala ko nung kabataan ko po, sanay akong maglakad papuntang school. May araw na naglalakad kami sa baha ng kaibigan ko. Tumatawa lang kami kasi sanay na. Kala namin normal lang yon. Pero ngayon, may, mas may alam na ako. Na-realize ko na hindi dapat ganon. Hindi dapat normal ang baha, ang sirang kalsada at ang hindi maayos na sistema. Lahat po yan resulta ng kapabayaan at paulit-ulit na pagkukulang ng mga nasa pwesto. At yan ay kinatuwa ni Trixie Cervantes, mga kaibigan, ang pag-repost ni Julia Barreto ng post ni Maymay, kung kaya inirepost niya din ito sa social media. Sabi ni Joycey, thank you for using your platform and taking a stand, Marydale Maymay Entrata. Na-appreciate yan ng marami mga kaibigan, lalo na ng mga taga-subaybay ni Maymay. Kung si Donnie ay sumisigaw, ibalik niyo ang pera ng taong bayan sa Luneta, si Maymay naman ay sumigaw na makialam at alamin ang punot dulo kung bakit bumabaha at bakit hindi pa tapos ang mga proyekto sa ating mga area. O diba? Sarap naman pakinggan.